Hello mga kamars and pars! For today's video, ganap nga pala yan kaninang tanghalian. At dito nga pala kami naisipan kumain sa bahay ng aking kasamahan sa trabaho. At ito nga pala ang aming pagkain. Meron tayong tuyo. Napakasarap yan. At syempre hindi talaga mawawala ang mangga kapag may tuyo. Partner talaga yan sila mga kamars and pars. At syempre yung kanin. O siya mga kamars and pars, tara kain na tayo. Kunin nyo ng inyong mga bahaw. Samahan nyo na kaming kumain mga kamars and pars. Sabi ko nga sana sa aking kasama na hindi na ako kakain ng kanin kasi nga nagsimula na ako magbawas ng timbang mga kamars and pars. Pero kung ganito naman ang nakahain sa iyong lamesa, hindi ka talaga mapapahindi mga kamars and pars. Nakatatlong plato ata ako dyan mga kamars and pars. Tignan nyo naman, sarap na sarap talaga ako, lalong-lalo na kapag may mangga mga kamars and pars. At eto nga mga kamars and pars, habang nga tayo ay kumakain, mai-share nga pala ako sa inyo mga kamars and pars. Sa mga katulad ko nagsisimula pa lang, huwag po talaga kayo sumuko at huwag po kayo talaga kayo mawala ng pag-asa kasi makakamit nyo rin yan. Basta kung anong nasimulan nyo, tapusin nyo mga Mars and Pars. Ika nga, kapag may tiyaga, may nilaga. Alam nyo ba dati mga kamars and pars, akong gusto-gusto ko na talaga sumuko kasi wala naman talaga nanonood sa mga videos ko. Pero naisip ko mga kamars and pars, kung titigil ako, paano naman yung mga pangarap ko? Paano tutupad yung pangarap ko kung wala naman akong ginagawa? Kaya ayun mga kamars and pars, araw-araw talaga ako nag-upload mga kamars and pars. Hindi talaga ako nag-absent kahit walang nanonood. Okay lang yun mga kamars and pars. Ituloy-tuloy nyo rin yan mga kamars. At nabigla na lang talaga ako nung dumating talaga yung araw na unlock ko na mga kamars and pars at bigla na lang talaga may blessings. Kaya kayo dyan, nagsisimula pa lang, huwag talaga kayo sumuko mga kamars and kasi makakamit nyo rin yan. Ang importante mga kamars, may pangarap tayo. O siya mga kamars and pars, hanggang dito na lang ako. Bye-bye!